Good morning ulit, mga kababayan. Isa na namang bagong araw na kasama natin yung aking asawa. Ngayon pala may lakad kaming dalawa. Kasi uuwi na nga siya ng Pinas at kailangan namin mamili ng mga... Siyempre pag uuwi ka ng Pinas at galing kang abroad, expect na yan ng mga kababayan natin, kapamilya, kamag-anak, kabarangay, kamarites, ganyan, na may mga pasalubong, di ba? So, bibili lang ng konti, konting mga pasalubong. Kasi baka maubos naman yung pera sa pasalubong. Wala nang pang negosyo.
Wala nang konsumo sa Pilipinas.
<laughs> So, ayan. Oh, wala nang kainin sa Pinas. So, konti lang. At least mabigyan ng yung mga malalapit sa puso at saka yung mga kapitbahay natin, di ba?
Oo. Kaya kung gusto niyo din ng kahit isang chocolate lang, punta kayo sa bahay, ha?
<laughs> Pero send location ba?
Send, oh, send location.
<laughs> Send location. Ayan, so samahan nyo kami ngayon. At mamili tayo ng mga pangpasalubong sa pag-uwi niya sa Pilipinas. Let's go!
Bumili na po siya ng ticket. Papunta kami Inuyama.
5, 7.
Uy, di na daw siya mag-translate English.
Basic.
<laughs>
30, 30, 40.
<laughs> Daghan kay siya coins. Arigatou gozaimashita.
1, 2. Handa na ba kayo? Saan? Padung dito? Saan tara?
Ganun mo sa agmunta? Wa kay salig nako?
Ako man ang guide, dili ito.
Oh, siya daw navigator for today's video.
Ako ang ano, navigate.
Siya po navigator for today's video.
Ako yung navigator.
Oh, sige. Tara, mawawala tayo. Basta lost with you.
Dalawa na lang kami. Baka. Wala na kami.
<laughs>
Ano pahintuin yung train?
Ha?
Ano pahintuin?
Asa lugar?
Ah. Muna ka.
Okay. Babi! Babi! Okay. Final na.
Ano to guys, papahintuin ko yung train. Ayan.
Stop the train. Stop the train. I said stop the train. Lang. Duha. Duha. Para. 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 Huminto! Galing ko, no? Ganon magpahinto ng train dito sa Japan. Ay, yan ang mga kababayan. At andito na po kami. At susunduin kami ni Diana. Susunduin kami ni Diana. Andiyan na si Diana. Kasi pupunta pa kami ng Toki. Mamimili kami ng ano, salubong sa kanyang papa, yung sapatos. Nag-request kasi yung papa niya ng sapatos. Kaya, ayan na.
Bakit? What's wrong?
<laughs> Kanina na ka? Nandito na tayo sa Toki, sa taas ng bundok. At papasok na tayo para makapaghanap na ng pangpasalubong ni Madam. Oh. Ay, Madam.
Mabudol.
Mabudol. <laughs> Titingin lang daw pero pag uwi,
Daming bit-bit.
ubos, ubos ng pera.
<laughs> What you learn, Dita knows.
Dita knows, ubos pera.
<laughs>
Dito naman kami sa Nike. Yan si Madam. Handa ka na ba?
Di ba, ang daming, daming tao sa Nike.
Maraming tao dito sa Nike. Kasi siguro malaki yung ano nila, discount.
Alam na.
Tara, pasok. Doon tayo sa may sapatos. Hindi ka. May sapatusan.
Ay, mas malawak kasi dito.
Mas malawak ba dito? Same lang?
Sabi niya, maluwang daw. Dami naman tao.
Oo.
Ayan, tingnan mo. Sobrang nakunta akong palitan kay Papa Marlon. Ito nakaunsa akong palitan.
Ha? Ang ganda na ng ngiti niya. Alam niya na daw kung ano yung bibili niya sa papa niya.
Jordan!
Jordan.
Jordan!
<laughs> Sa akin na lang, be.
Sure ka?
<laughs> Oo.
Sige ba?
<laughs>
Go!
High cut man yan.
Ha?
High cut man yan.
Ay, ayaw na. Dunk lang daw. Dunk lang. Dunk lang. <laughs>
<laughs> Ito, nung nakaraan, dito na to.
Ah. Ayaw din ng Jordan.
Pero maganda to, oh.
Asa naman?
Ito, oh.
Gusto mo? Bili natin.
Ang ganda, no?
Sige, bili natin.
Ang ganda, no?
Oo.
Yan, pink.
Sige, bili natin.
<laughs> Lipot sa ta.
Oo, damak man ka, pero mahugo.
Libot mo na. Bilhin daw namin, pero ano daw ako?
Damak.
Badungis.
<laughs> Daghan ba tao ba rin? Mhm.
Ayan, nalito na siya kung ano yung bibilhin niya sa papa niya.
Meanwhile.
Budol ni Madam. Ayan, no? Budol. Apat na sapatos. Apat. Bayaran ni Madam. Uwi na siya ng Pinas. Huling gasto sa ano? Sa 2024.
Ah, kasi malaki.
Di sure. Di pa sure.
Sure. Ano kasi yung babi, oh?
Wala na. Dito na kami mga kababayan. Dito na kami nakarating. <laughs> Nagtampo, ay nag-ano pa siya. May mga reklamo pa siya sa buhay.
Ang sabi niya, ba't ang lalaki ng bra? Tapos, malaki na yun sa atin. Ang laki pa ng bra.
Mas lumaki pa.
Ha? Okay.
Gusto niya yung ano, yung Avon. Mas gusto niya pa sa Avon daw. Mamili ng bra.
Ah, sa Avon, yes. Ah, nindot man ang bra. Maganda yung bra sa Triumph. Uy. Pero feeling ko, ayoko na mag-bra. Huba din naman.
<laughs>
Okay. Sa DI. Aray, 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 aray. Gamay, ah. Pero cute ba yan siya, kay? Cute ba? Ay, mahal. Sa Ichimang.
Chimang bra lang. Hindi pa makita kasi nasa loob.
Oh, nakatago.
Gusto mo mapansin siya. I-ano mo, hindi.
Hubarin.
Sa labas mo isuot. Sa loob yung damit.
Nice one.
<laughs> Tara.
Tara na, mami.
Meanwhile.
Ayan, nagtingin-tingin muna kami dito ng ano, ng MacBook kasi may balak si Mrs. na bumili. Kasi pagdating sa Pilipinas, isa sa mga source of income baga, yung mag-online teaching or Yung mga trabaho na more on ano, online.
Work from home tayo, diba?
Work from home baga. Kasi sayang din yung knowledge niya about sa Japanese language kung hindi niya magagamit. So baka makapili siya dito ng ano gusto niya. Kaya naghanap kami dito. Tingin-tingin baga.
Ano
Hmm? Sa online sana niya balak bumili. Kaso mas maganda din sa personal. Kasi makikita mo o mache-check mo yung bibilhin mo. Sa internet kasi medyo kabado ka pa kung baka ma-scam ka, ganyan. Kaya mas maganda kung ganito. Same-same lang naman yung price nila sa dun sa online at saka dito. Same lang.
Same lang talaga.
So pwede siguro dito na lang magbili.
Oo.
Yan na nga at binili na ni Madam. <laughs> Hindi yan nabudol kasi magagamit din naman yan mga pag ano, pag uwi niya ng Pilipinas, magagamit din yan.
Nabudol. Ayun o. Legit.
Oo, kasi nga magagamit niya yan sa trabaho niya, mag-a-apply siya ng trabaho, yung online teaching, mga ganyan.
Tapos,
So, di bali na yung gumastos ka ngayon. Kung yung nagastos mo naman, eh, mapapakinabangan, di ba?
ito yata yung pinakamahal na nabili ko this year ah.
Mahal? Oo, sige. So, yun daw yung pinakamahal niya na nabili this year, ha? So, ayan. Lipat muna kami. Punta na kami ng Donkey. Muni-muni. Sa paon sa realidad. Sa Donkey na kami. At kakain lang kami ng ano, ng pananghalian. Kasi anong oras na, hindi pa kami nananghalian.
Snacks lang muna.
Ah, snacks lang pala to.
Mamaya tayo kakain ng
Kain kami ng ano dito sa McDo.
sa McDo.
Mag-snacks. McDo. Ano na to?
Baka sabihin, ano mo ba tayo sa McDo?
Hindi. McDo lang yung ano eh. Kaya. Kasi bagong bili.
Daghan pa tao.
Marami pang tao. Sige lang. Hanap lang ako ng ano. Bakante. Bakante. Wait. Yan na yung order namin. Ay, astig yung ano nila, be, oh.
Yeah, meron siyang print na ano, anime something.
Yung cup nila. Oo.
Fryer ata to?
Oo. Siya na yung pina-order ko mga kababayan kasi alam niyo naman yung nakaraan na ako yung nag-order.
Oo.
Eh, nagkamali-mali.
<laughs>
Kaya iasa na natin sa expert. <laughs> So, kain lang kami mga kababayan.
Coffee tayo.
Kasi mamaya mamimili na kami ng chocolate pang pasalubong sa Pinas. Kain muna kami.
Meanwhile.
Kaya nag-umpisa ng mamili ng mga dadalhin sa Pilipinas.
Nabudol.
Donkey.
Ay,
Ano yan?
hindi. Pareha naman gud sila. Sino sila? Mga carton ng ay. Yeah. Pero,
Ha?
Mo na imong gamiton dito sa ano nga ano sa Philippines. Mo na imong gamiton.
Saan sa na?
Gamiton nimo shampoo, wala na tayong shampoo dito.
Ah, shampoo din na.
Gusto ko mag-conditioner? Bibili siya ng conditioner, guys. And I'll buy it for mother.
Ito na yung chocolate niya, oh.
Oh, ito na siya yung chocolate natin. Tapos, baka ma-short tayo. Binili na natin ang MacBook.
<laughs>
Yung pera, iniwan dun sa ano.
Konti lang, konti. Konting ano lang yung chocolate. Pang ano lang para sa mga kapamilya ba?
Ay, sorry.
Kapamilya, kapuso, kabarangay, kamarites, kamarites ni mama, kamarites ni papa.
Sige. To claim your chocolate, punta kayo sa bahay daw mo.
Ay, patay na pala si papa. Tara. Okay na to?
Why naman puro chocolate yan?
Hmm?
Pwede naman yung mga okashi, ganon. Di ba?
Uy, mas known man pag gikan kag, di ba pag galing abroad, mas known man na ano, chocolate, di ba?
Ito. Ah, yun. Hindi sila mag-try og candy ay. Mga uyatsu.
Ay, ano.
Para maiba naman. Bili na lang tayo ng tig-isa. Tag-isa lang kayo ha. Tilaw-tilaw lang.
Tilaw-tilaw ra ni, tilaw-tilaw. Okay, mana ka, tilaw, tikim-tikim lang to kasi pag ang final nito pag uwi na ni Ralph, isang sahuran. <laughs> Isang buwan na sahod, <laughs> bili chocolate.
Perfect ano. Mga ano, mga food. Imuhang kasi mga nuriad pa. Mga binanam. Pakanti ng ganito? Yan nila. Ito na lang kaya.
This one.
Di pa pod naka ano gano ay no. Di pa pod ni kaabot og jumang. Gamay pa man ni. Kulbaan na siya ba? Kinabahan na siya mga kababayan, baka ma-short daw yung pera niya.
Kailan money?
O, may kailana. Kay wala na sa bukid, wala sa bukid.
Ganahan ba ako?
Mao na patilawan sila.
Ganahan ka. Uy, nga ni ba? Katsu.
Sama na.
Ome. Ayan oh.
<coughs> Pang sagol sa ay kanang ginatoppings. Mga pagkain ng mga tamad.
Tingnan tamad ba yun?
<laughs> Oh, pampalasa. No, wala nang luto-luto ba? Pagkain ng mga tamad. Ano pa? Ayan, may listahan siya mga kababayan eh.
<laughs> Wag mo na tanan. Face wash ba, be? Ay,
Nana, kato din yung gikan.
okay.
Beef. Bili ako ng beef.
Ako na naman, be.
Ikaw lang. Isang karton na tsokolate, guys.
Isang karton dyan.
Isang karton na tsokolate.
Oh, chocolate ba rin na? <laughs> Oh, may extension pa. Di na good ma-close yung karton. Ayan, tingnan.
Hindi na ma-close.
Ay.
Umabot lang naman ng tumataginting na 500
Million. Ay, million.
Yan na yung pinamili ni Madam.
Oo.
Isang box.
Claim your price. Oh, ayan oh.
Oh, sa mga walang sira yung ngipin, punta lang kayo.
<laughs> Wait na.
Ito yung mga chocolate na nabili, oh. Ay, hindi pala. <laughs> Andun na.
<laughs>
Yan. Tapos, pagpasok namin doon, medyo masakit pa yung damdamin niya. Yung nasa loob na kami, medyo na okay-okay na kasi nga nakabili siya ng mga dadalhin niya sa Pinas. Pagpasok dito, medyo sumama na naman yung loob niya.
Nakita na naman.
<laughs> Kita na naman niya yung binili niyang MacBook.
<laughs> Grabe naman yan.
Hindi, pero ano yan, kumbaga magagamit din yan sa ano ba, sa hanap buhay. Next life.
Bakit nasan ba yung buhay mo? <laughs>
Hanap buhay ba? Panghanap buhay.
Bye-bye.
Pangkabuhayan.
Bye-bye, donkey.
So,
<laughs>
gamit din yan. Napakagamit din yan. Kaya di ka
Di ka dapat mabahala.
dapat umiyak.
Ito pa, oh.
Umiyak siya kanina mga kababayan eh.
Oh, ayan, oh, binayaran ko to lahat. Ang bigat-bigat.
Oh, ayan, mga sapatos ng papa niya.
Oh. Mm. <laughs> Ay,
Kasi nagpabili yung papa niya ng ano, ng sapatos.
huwag ka maingay. Kasi baka sabihin, bakit si Papa lang binigyan ng, ay, binili ng shoes.
Para daw makaano ng Makapaghanap pa ng jowa. Ay!
Ay!
<laughs> So uwi na kami mga kababayan.
<laughs> Baka pwede na si ano na lang.
Kasi hapon na.
Si ano na lang.
<laughs> So bye-bye.
<laughs> Nirereto pa eh.
See you again mamaya.
Oo.
Ayan na.
<laughs> Unboxing na.
Dalawang karton oh. Chocolate. Okay, unboxing natin yung ano mo. Dali, dali. Excited ka na.
Ay, ayaw na guys. Wag na guys.
<laughs>
Ang gugulo. Super duper.
Ang gulo, ang gulo.
Ang gulo, ang gulo. Gulo.
Natapos na to niya mag ano. Natapos na siya mag ayos dito.
Oo, yung isang carton.
Yung isang box.
Tapos,
Isa. Pero hindi kinasya. Hindi siya nagkasya pala. Hindi kinaya.
niluluwa na.
Siguro ano na lang. Order na lang ulit ng ano, ng box.
At maliit na box.
Maliit lang para lalagyan ng ano, ibang gamit niya.
Para,
And then yung iba, yung mga panglamig na hindi naman magagamit sa Pilipinas, iiwan na lang dito. Para magkasya lahat.
pagkasyahin natin.
Chocolate, ayan. Yung chocolate, ilalagay niya na lang yan sa maleta.
Chocolate na lang to. Promise. Ang dami nitong chocolate. Kung gusto niyo manghingi ng chocolate, punta na kayo sa bahay.
<laughs>
Huwag niyo ako tanungin sa address ko. Charot lang. Yan ah.
Chocolate, mga chocolate niya yan.
Ayan. Tapos yung, oh, ang sarap kaya nito. Favorite ko to.
Almond. Almond ba yan?
Yes.
Oh, almond.
Madami din to.
Marami pa yan dyan sa baba.
Nasa ilalim.
Sa ilalim lang.
<laughs>
Ngayon, unboxing natin yung ano mo, yung dugot pawis.
Ano babaksan natin? <laughs> Wait lang.
Yung investment mo dyan.
Wait lang. Oh, sige.
Investment ba na kasi para siyang tatanong kasi siya sa akin, para bang asking any advice kung bibili ba siya ng MacBook.
Sige. Tama.
Sabi ko, bumili ka. Kasi balak niya kasi pag nasa ano, Pilipinas na siya, mag-online teaching or yung parang call center, yung work at home ba.
Pag may pera ka.
And then, syempre, kung mag-work at home ka, kailangan mo ng mga ganyan. Sabi ko sa kanya, bilhin mo kasi magagamit mo naman. Di bali nang gumastos ka, at least magagamit mo. Hindi yung gumastos ka na walang ano, walang mapupuntahan. Ayan na, unboxing na. Excited na masyado.
<laughs> Oh, ma!
Gi.
<laughs> Wait lang. Tapos sabi ko dapat kanina, iparap mo, tapos bigay mo sa akin para parang gift ko na.
Yan yung regalo.
<laughs> Ayun.
Regalo mo sarili mo.
Wow! Wait lang. Paano ba to? Ah, ito.
Gunting. Asan na yung gunting?
Ayan, ayan. Tapos gaganyan-ganyan mo. Ay! Ayan.
Ayan na.
Ah, smooth. Wow!
Uy, unboxing.
<laughs>
Kasi mahirap kasi mga kababayan kung halimbawa umorder kami sa ano, sa online. Mahirap siya kung ano, baka mas scam pa ba. Eh may magkatulad lang ng price doon. Siguro iba, konti lang yung diferensya.
Wow. May kasama pala siyang ano.
Ano?
May kasama pala siya ng charger. Ito.
Charger, yun yung mga kasama sa box. Ano pa?
And itong wire, of course. Nag-ano talaga, nag-research ako kanina kung may kasamang charger para in case bibili ako sa online, bibili na lang akong charger, pero meron naman kasamang charger. Hello, grabe! Wala lang.
Starstruck.
Wow! Ay, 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 ganyan pala yun. Ah. Ay, wow. Buksan na natin ang kahon. Tada! Ay!
Ang laman ng kahon ay!
<laughs> Papel!
Yung nag-una ka agad.
Ayan. Ay, wow!
Eee.
Ayan, oh. How much to? Secret? <laughs>
<laughs> Ang gaan?
Oo. Magaan.
Oh, yung singsing mo, magasgas.
Ay, magasgas daw. Ay, wow.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Nagasgasan sa ano natin eh. Sa diamond natin.
Konnichiwa.
Hello.
Hello.
Sabi niya. Ay, hindi to touchscreen. Baka sabihin yung touchscreen. Hindi yan touchscreen. Uy. Pero ano to siya, naka Nihongo. Lagay natin sa English. Kasi medyo bubo tayo.
<laughs>
Yan.
Language.
Paano ba to?
<laughs> Yun lang. Yun lang.
<laughs> Basta opportunity.
To use English as the main language, press the return key.
Asan yung return key?
Return key. Hindi ko alam.
Yun lang. Hindi mo na yan pwede ibalik na, na-open na.
Oo.
To use English as the main language, press the return key.
Ayun pala.
Ah?
Ayun pala. Naset na. <laughs> Ang bubo. Ang handy niya. Sobrang gaan. Tapos, ang ano lang. Ganun, ganun.
Pwede ibagsak.
Ah. Tapos kanina, tinanong ko, bakit ano, bakit walang MacBook nakalagay dito, MacBook Air? Ano pala siya? I mean, updated siya kaya. Ilagay na natin Japan or Philippines. Maybe, select your country.
Philippines. Philippines ka na eh.
Select your country or region. Ang tagal naman.
Mac OS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press Command F5 now to turn it on and set up your Mac. If you would like to
Okay.
Eee.
learn how to use VoiceOver to set up your Mac, press the Escape key.
Voice over.
Skip na lang kasi hindi namin alam. Ayan, Philippines! Ayan na. Ano yung color? Midnight blue.
Maganda siya.
Ay, wait na. Philippines.
Sosyal na. Ah, yung ano niya no, parang may ano din. Tignan niyo yung ano, yung may hiragana.
Ah, yung keyboard niya.
Oh, may nakahiragana na na ano.
Tuwan-tuwa yung bata, oh.
<laughs> Tuwa-tuwa yung bata, tapos hindi marunong. Bakit ayaw kasi? Bakit ayaw kasi?
Yan mo.
Ayan na. Preferred English, Filipino, input ABC, Romaji, kahit ano. Kasi, ano, nandun mo dikiro. Back, accessibility vision, back, and not now. Mamaya na lang. Mamaya na lang natin i-connect sa wifi.
<laughs> Kasi hindi yan matutulog mamaya, mga kababayan.
<laughs> Wag naman, grabe siya.
Itatabi niya yung ano niya, yung
I-set up ko lang mamaya. Kasi di ko pa.
bago niya. Tapos may sapatos pa siya. Ay, may batang di makatulog ngayon. <laughs>
Ay! Ay, nako. Baka gusto mo mag-unboxing ng sapatos mo. Continue na lang natin. Tapos, i-charge muna natin.
So,
Tapos, mamaya natin yung set up, ha?
okay.
Okay. Ayan, continue.
Ayan mga kababayan, magpapahinga na kami kasi magluluto pa ako. Magluluto ako ng hapunan namin ngayon at babaunin ko yung bukas. Kaya maraming salamat ulit mga kababayan sa inyong pagsama sa amin sa pamimili ng mga dadalhin niya sa Pilipinas. At kung gusto niyo ng tsokolate, punta lang daw kayo sa bahay, sabi niya. At hanggang sa susunod mga kababayan, maraming salamat. Bye-bye!